Yo, what's up? Welcome back sa aking YouTube channel, Jakeson TV YouTube channel. Shoutout dyan sa lahat ng mga followers ko, mga friends ko na sumusuporta sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much. So for today's video guys, isi-share ko lang sa inyo yung binili kong internet cable and yung router na nabili ko sa Shopee. Yung internet cable guys, binili ko yun sa Kaos store, worth 565, 70 meters na yun guys. And yung router naman is binili ko sa Kartel store, worth 628 to be exact, more or less. Hindi ko na sigurado kasi nang nakaraan ko pa nabili yon. So ngayon ko lang lately ko lang na ipakabit. Bumili ako noon kasi guys, nung last week pa ata, nagtry ako mag-apply sa Converge for internet connection. So hindi tayo napagbigyan kasi medyo malayo daw yung bahay namin sa kalsada, sa main connection ng internet ng Converge. So ang ginawa ko is nakitap na lang ako dun sa kumpare ko. Medyo malayo din dito sa amin, halos 60 plus meters din yung distansya mula dito sa amin sa bahay tsaka sa bahay niya. And thank you kay pare kasi may pa siya, may isang bakante pa siya dun sa modem niya na pwedeng i-connect yung internet cable papunta dito sa amin sa bahay namin. So yun guys, ipapakita ko lang sa inyo yung kung gaano yung kung kumusta yung connection and yung kung gumagana yung internet cable tsaka yung router. So ito guys, pakita ko sa inyo. So ito na nga guys, yung binili natin na internet cable sa Kaos store. Worth 565 lang to guys, 70 meters yan guys. So ayan no, well packed naman siya. And salamat nga pala dun sa delivery rider na naghatid nito sa akin. So ayan guys, may kasabay na siyang connector sa magkabilang dulo yan guys. Hindi na tayo mahirapan pa. Itatap na lang natin siya guys. So very legit siya yung store na pinagbila natin ito. So thank you dun sa Kaos store. Ayan guys, oh. So ito naman guys yung binili natin na router, yung TP-Link router natin na binili natin sa Kartel store. Worth lang to, worth 628 lang to guys. So ayan oh, maganda siya and well packed talaga siya. Naka bubble wrap pa siya, di guys. Naka bubble wrap pa siya guys. And medyo nahirapan lang ako dito magbukas kasi yung box niya is talagang tight talaga.
So ayun guys, oh, may ano pa siya. Bukod sa nasa box na siya, may lalagyan pa siya sa loob. And may mga accessories din siya kasabay. Mga connector siya, charger, tsaka yung manual. So ayun guys, ang ganda. So ayun guys, ikabit na nga namin yung ano, yung internet cable. So makita nyo ang haba, ang layo talaga nung pinagkabitan natin. Doon pa yung sa may una ng yung bahay na yan. So 70 meters na yan guys. Mas sobra naman yan. Pinasobran ko ng ginawa ko ng 70 meters para sigurado tayo. Baka kasi kapusin tayo pag ano, pagdating ng oras kasi medyo malayo ito sa bahay namin. So ayun guys, oh, yung bahay namin. Tsaka papunta doon sa ano, sa pinagkabitan ng internet cable doon sa bahay ng kumpare ko. Diyan sa unahan ng bahay na yan. Sa unahan pa niyan guys. So medyo nahirapan din kami mag-install niyan kasi maraming dinaanan na kahoy tsaka mahaba. So ito naman guys yung ano, yung router na nabili natin. So nakita nyo gumagana. Yun yung power indicator tsaka yung ano, Wi-Fi connection indicator siya guys. So very legit guys yung nabili natin ng ano nito. So ayun guys, naikabit na nga namin yung ano, yung internet cable tsaka yung ano, yung router na binili ko sa Shopee. Salamat nga pala dun sa ano, sa Kartel store na pinagbilihan ko ng ano, nung router natin, yung TP-Link router natin. Tsaka yung thank you din dun sa ano, sa Kawes store, yung pinagbilihan natin ng ano, ng internet cable na 70 meters. So ipapakita ko lang sa inyo guys na ano, na very legit yung store and ano, gumagana, maganda yung ano, internet connection ng router tsaka yung ano, yung ano yan, internet cable natin na nabili is ano, maayos, gumagana. Tsaka well packaged naman talaga yung ano, yung mga product na binili natin dun sa dalawang store na nasabi ko, sa Kartel store tsaka sa Kawes store. Shout out sa inyo. Very good sa products nyo. Sana mas marami pa kayong ano, mga customer. Ayun guys, papakita ko sa inyo kung gaano kabilis yung internet at saka kung gumagana yung internet natin. So doon tayo sa cellphone natin. So ayun guys, nandito tayo sa ating home screen ng aking cellphone. So ayun natin yung internet. Actually guys, naka ano na ito, naka-connect na to kasi nung last week pa namin kinabit yung ano, nung last day pa namin kinabit yung internet cable tsaka yung ano, yung router. So naka ano na siya, naka-connect na siya. So makita nyo guys ang lakas ng signal, di ba? So check natin sa YouTube.
Yon, ang bilis. So very legit guys yung store na pinagbilhan natin ng router tsaka ng internet cable. So kung bibili rin kayo ng ano, ng internet cable tsaka ng router, doon kayo sa ano, sa Kartel store. Yung sa router 600 ano lang, 628 lang. Tsaka yung sa ano, yung sa internet cable naman guys, doon kayo sa ano, sa Kawes store. 565 lang, 70 meters na. So sa akin ginawa ko 70 meters kasi para sigurado, baka kapusin tayo. So ayun guys, thank you. So ayun guys, nakita nyo yung ano, yung lakas ng signal ng internet natin. Kahit nakitap lang tayo dun sa modem ng ano, kumpare ko. Medyo malayo, at least 70 meters yung ano, yung layo mula dito sa amin tsaka dun sa bahay niya. Pero very nice yung ano, internet connection. And very ano, legit yung ano, yung store na pinagbilhan natin ng ano, ng router, yung TP-Link tsaka yung ano, yung internet cable. Shoutout sa inyo ulit sa Kawes Store at saka sa Kartel Store. So for more videos, please follow my YouTube channel, Jexon TV guys. And see you on my next video. Ciao.